Philippine Basketball Association, PBA, ang ligang nagpamulat sa akin sa basketball. Ang larong kinahiligan ko mula noong elementarya, naging intrams player noong high school, papawis na lamang nung college, at hanggang ngayon nalimutan ko nang maglaro. Hindi naman kasi ako magaling talaga, pero dahil gusto ko yung ideya ng team sports at nag-e-enjoy talaga ako rito. Kaya talagang hook na hook ako sa PBA noon. Pero recently hindi na ako nakakanood ng live games o kahit makibalita man lang kung sino ang nagkampiyon sa season na ito o mga trades na nangyari. Ni hindi ko na nga kilala ang mga manlalaro ngayon at nalaman ko na hindi lang pala ako nag-iisa. Yung mga kaibigan kong fans din ng PBA dati inaming wala na rin daw silang interes. Marami ang nagsasabi na PBA is dead na nga daw. At kung ito ay totoo, ano ang pumatay sa pinakamamahal nating liga? Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang mga factors na maaring nakaapekto sa growth ng PBA. Nagsisimula ang kwentong PBA noong dekada 70. Mula sa kakaunting teams, dumami ito at mas naging competitive. Ito ang natatanging pambansang liga ng basketball sa Pilipinas dati. Walang bata ang hindi nangarap na maging PBA player noon, basta marunong kang humawak at mag-dribble ng bola. Ang mga frontrunners ng liga na naging dahilan ng pamamayagpag nito ay ang mga nagagalingang mga player, sina Ramon Fernandez, Bogs Adornado, Robert Big J Jaworski, Atoy Co at marami pang iba. Pilipinas ang sinasabing pinakamahusay sa basketball sa buong Southeast Asia sa panahon na ito. Isang malaking karangalan ang makilala sa isang sport na hindi naman talaga nanggaling sa atin. Samahan mo pa ng mga diehard fans na kahit anong mangyari, manalo o matalo, hindi pinagpapalit ang team, lalo na kung naroon ang kanilang paboritong player. Dito na tayo tutungo sa unang aspeto sa pagkamatay ng PBA at marahil ang pinakaimportante, ang pagbabago ng fanbase. Mga batang 90s na gaya ko, sigurado ako makaka-relate kayo rito. Ang una kong karanasan sa PBA ay may kinalaman sa aking ama. Isa rin kasi siyang basketball fan. Idol na idol niya si Ramon El Presidente Fernandez. Pero nung nagretiro ito, napunta naman siya sa kakampi nitong si Jaworski. Isang beses tinawag niya ako habang nanonood ng basketball. Sabay na daw kaming manood. Naging interesante naman ako. Pinapaliwanag niya sa akin ang mga basic rules ng basketball at kung sino ang dapat panoorin, kung sino ang magaling. Binilhan niya pa nga ako ng bola at maliit na ring na may tatak na anyeho, kahit hindi ko naman alam kung sino ba o ano ang anyeho.
Napanood ko minsan si Chito Loyzaga. Namangha ako. The Wall ang tawag nila sa kanya kasi kahit banggain mo eh hindi matitinag sa depensa. Tapos iconic pa yung headband at magaling tumira sa labas. Siya ang una kong idol. Sa pagtagal, nakabisado ko ang rules ng basketball at naging Ginebra fan. Noong elementary ako, grabe ang kasikatan ng Ginebra at nakapamili ako ng paborito kong player, si Noli Locsin. Malaki at mabigat kung titignan, pero grabe ang mga moves at kayang umere. Nagkataon lang na sa Ginebra siya naglalaro, kaya naging paborito ko siya. Kasama niya si Marlou Aquino, Bal David, Vince Hizon at marami pang iba. Hanggang sa paunti-unti napaltan ang mga miyembro. Na-trade sa Pop Cola si Locsin para kay Vergel Meneses. Kaya kahit medyo masama ang loob ko, idol ko na rin si Vergel. Nawala sina Marlou at Vince Hizon. Pinaltan nila Caguioa at Helterbrand. Hindi ko sila gusto noong una, pero dahil Ginebra fan ako, tinanggap ko sila ng buong puso. Dito na tayo papasok sa kaibahan ng fans ngayon at noon. Dati kasi kapag nakapili ka ng team na susuportahan, kahit sino pang player ang nariyan eh susuporta ka kahit manalo o matalo. Team muna bago ang player. Ngayon kasi player muna bago ang team. Kaya kapag na-trade sa ibang team ang paborito nilang player, nagbabago rin ang team na sinusuportahan. Hindi ko naman sinasabi na masama ito, pero dahil dito, nawawala yung mga diehard fans. Yung mga diehard fans na tuwing may laro ang kanilang koponan ay always present. Yung mga diehard fans na makikipagsabunutan kapag may narinig na hindi maganda tungkol sa kanilang koponan. Yung mga diehard fans na grabe makaiyak kapag natatalo ang team. At grabe din naman ang galak kapag nananalo ang kanilang favorite team. At dahil nabanggit na rin natin ang teams, tutungo na tayo sa ikalawang aspeto, ang team identity. Ito ang sample mga buddy. Magbabanggit ako ng mga PBA players noong 90s. Sabihin ninyo kung anong team sila kabilang. Benjie Paras, Ronnie Magsanoc, ang idol kong si Victor Pablo at Chris Jackson. Tama po, Formula Shell. Isa pa, Johnny Abarrientos, Jojo Lastimosa, Poch Juinio, Bong Hawkins at Jeff Cariaso. Good job, Alaska nga po yan. Isa pa, Alvin Patrimonio, Jerry Codiñera, Bullet Pumaren, Rey Evangelista at Bong Ravena. Again, tama po kayo, Purefoods TJ Hotdogs. Tama naman sa ibang pagkakataon na-trade din ang ibang players dyan. Pero kapag narinig mo ang mga pangalan nila, iisa agad na team ang papasok sa isip mo.
Noong Ginebra fan ako, kabisado ko ang mga players ng aming team roster. Mula sa starting five hanggang sa mga bench players. Mula kay Benny Cheng, Dudut Jaworski, EJ Feihl, Wilmer Ong at iba pa. Kahit na minsan lang sila pinapasok, eh talaga namang nag-cheer ako sa tuwing nakakagawa sila ng magandang play. Parte ng team identity ang bawat players na kasapi. Kabilang narito ang mga role players. Solid suporta ika nga. Sa tuwing makakalaban ng Ginebra ang Alaska at Shell noon, tumataas ang BP ko. Lalo na kung dinadakdakan lang kami ni Benjie Paras. Idol ko si Benji noon. Sobrang husay talaga. Pero dahil wala siya sa Ginebra, eh kalaban ko siya. Si Abarrientos naman eh pinapanis lang si Marlou Aquino na hari ng supalpalan. Kaya ganoon na lang ang inis ko kapag natalo ang Ginebra at nagkita kami ng kaklase kong Alaska fan. Para sa ating mga dating fans ng PBA, personalan ang pagpili at pagsuporta sa isang team. Kusa nating minahal at sinubaybayan ang napusuan nating koponan. Kaya sa tuwing natatalo tayo, eh kine-question natin ang ating mga sarili na nagkamali ba ako ng pinili dahil palagi na lang kaming talo. O di kaya ay hindi natin matanggap na mayroong koponan na mas magaling sa atin. Nariyan tayong mga fans sa tuwing natatalo ang ating koponan, kasama sa luha at frustrations. Pero kapag nagkampiyon naman eh sobrang nakaka-proud at walang pagtapunan ng galak. Naalala ko noon nung nagkampiyon ang Ginebra. Gordon's Gin sila noon, taong 1997. Wala kasing nag-e-expect na magkakampiyon ang team namin noon pero nagawa nila. Sa sobrang galak ng mga fans eh nakagawa ng kanta itong si Gary Granada. Hanggang ngayon kinikilabutan pa din ako tuwing maririnig ko ang kantang iyon. Hindi dahil gusto ko ang kanta, kundi alam ko ang emosyon at pagsusumikap na makuha ang kampyonato na ito. Sa pangmatagalang panahon hindi nagkampiyon ng Ginebra at kahit na sobrang tagal, hindi kami nainip at napakasarap sa pakiramdam. Alam natin ang PBA bukod sa pagiging sport association, eh isa rin naman itong business. Ang isang negosyo o business para magtagal at makapag-operate eh nangangailangan ng pera. Ang usapang pinansyal ng PBA ay isa sa mga malaking aspeto kung bakit ito namatay. Hahatiin natin ang topic na ito sa dalawa o tatlong yugto. Una ay ang monopolyo. Ang bawat team sa PBA ay nagbabayad ng malaking halaga para makasali sa conference. Ang bawat team sa PBA ay nirerepresenta ng isang lehitimong negosyo na nag-ooperate dito sa Pilipinas. Ginebra San Miguel, Talk and Text, Terra Firma, Meralco, Rain or Shine at iba pa. Natural lamang sa isang koponan na naglabas ng pera at gumastos para kumuha ng mga player ang mag-asam na magkampiyon para mapanalunan ang pot money. Ika nga nila eh, we play to win. Lahat ng team na sumasabak sa PBA ay may kagustuhang manalo, hindi ba?
Kaya lang dito na tayo papasok sa monopolyo. Walang regulasyon sa liga na nagbabawal na ang isang kumpanya ay makakapagpasok lamang ng iisang team. Sa sitwasyon ng SMC o San Miguel Corporation, 3 sa 12 teams na kasali sa liga sila ang nagmamay-ari. Ito ay ang Ginebra San Miguel, San Miguel Beermen at Magnolia Hotshots. Habang sa isang banda naman, ang Meralco Bolts, NLEX Road Warriors at TNT Tropang Giga kontrolado naman ng MVP Group o ang grupo ni Manny V. Pangilinan. Sabi nga nila sa mga pa-contest, the more entries you have, the more chances of winning. Kalahati sa total teams ng PBA, dalawang kumpanya ang nagmamay-ari. Kung ikaw ay hindi kabilang sa mga kumpanyang ito, ay sa simula pa lamang ng season, medyo dehado ka na. Ang porsyento mong maging kampiyon ay napakaliit. Samantalang sila ay tila mamimili na lang kung sino ang kanilang makakalaban. Naintindihan natin ang sitwasyon ng bawat teams na kalahok. Sila ay mga negosyo. Ang bawat negosyong naglalabas ng pera ay karapat-dapat lang na kumita o maka-break-even man lang. Walang negosyante ang gustong malugi. Pero sa ganitong sistema, merong unfair advantage ang maraming team sa PBA. Kaya gano'n na lamang ang kinahinatnan ng mga kampyonato sa mga nagdaang taon. Tingnan ninyo ito mga buddy, at kayo mismo ang makapagsabi ng malaking pagkakaiba sa mga nagwagi ng championship sa paglipas ng panahon. Sa dekada 70, kakaunti pa lang ang teams at ang mga malalakas na team ang talagang nagkakampiyon. Hindi nakakapagtaka kung bakit gano'n na lang ang kasikatan ng teams ng Crispa at Toyota. Sila ang teams to beat. Sa bawat dekada nakakahabol ang ibang teams pero mas nananaig ang malalakas at sikat. Ang maganda lang rito, ang bawat team ay may sariling identity at lahat sila ay may equal opportunity para magkampiyon. Sa pagpasok ng 2010 onwards, dito na nagbago ang kalakaran. Mula noon hanggang kasalukuyan, mapapansin nyo na puros na lang koponan ng San Miguel Corporation ang madalas manalo. Wala namang problema kung talagang malakas sila. Pero gaya nga ng sabi natin kanina, kung tatlo ang koponan mo sa isang liga, di malayong ikaw ang maghahari dito. Sabi nga nila, pera-pera lang ang labanan. Dito na tayo tutungo sa ikalawang yugto ng pinansyal na aspeto ng liga, ang hugot tactics. Kung noong 90s may team identity, may pride at loyalty ang mga basketball players pagdating sa kanilang napiling koponan. Bibihira ang trades, lalo na kung ikaw ang superstar ng team. Sa mga role players at bench players pwedeng magpalipat-lipat. Pero kung ikaw ang mukha ng franchise, sa malamang hindi ka maite-trade at mananatili sa team hanggang sa hindi mo na kayang maglaro pa.
Pero ngayon, tila hindi na binibigyang importansya ang loyalty at pride sa paglalaro. Kung sino ang malaki ang bayad, doon sila. Pagandahan ng offer at kita. Mas nananaig na ba ang pera kaysa ang kagustuhang magkampiyon at ang pride na nanatili ka sa team kahit talunan? Nawala na ang essence ng sport at naging masyado na itong pumaling bilang isang negosyo. Kaya hindi na rin nakakagulat kung bakit ang mga batang players na malakisan ang potensyal na maglaro at magdala ng team sa PBA ay nangingibang bansa at doon nakikipagsapalaran. Naintindihan natin ang damdamin ng isang player. Lahat sila ay nangangarap ng buhay na marangya, hindi para sa kanilang sarili, kundi sa pamilya at mga mahal sa buhay. May mga alegasyon kasi na napakababa na ng pasahod sa mga player ngayon, lalo na kung hindi ka naman superstar level. Kapag ang mga baguhan at uprising stars ng basketball ay magsisilaruan sa ibang liga, matutuyo ang talents ng PBA at unti-unti itong mamamatay. Walang magko-continue, ika nga. Sa bagay, mukhang mas pinapaboran naman ng PBA ang mga Phil-Ams. Noong 90s, meron tayong tinatawag na Phil-Shams, yung iba nga na imbestigahan pa sa Senado. Ayon kay Benjie Paras, ito ang dahilan kung bakit ang mga legit Pinoy na basketballista na gaya niya ay naparetiro ng maaga. Ang isa pa sa mga aspetong pampinansyal na dapat nating bigyang pansin ay ang pagkalugi ng kita ng PBA. Ang isang establishmento, maliit man o malaki, ay nangangailangan ng cash flow. Kapag may lumabas na pera, dapat lamang na meron ding papasok. Dati-rati ang malaking porsyento ng kita ng PBA ay nanggagaling sa ticket sales, live broadcast, mga sponsorships, at mga deals sa TV stations. Pero ngayon ay ibang-iba na. Mamaya pag-uusapan natin ito ng mas detalyado. Sa pagbabago ng audience footprint, nagkaroon din ng malaking pagbabago pagdating sa pananalapi ng PBA. At dahil na rin sa pagbabagong ito, kailangan nilang umisip ng ibang paraan para kumita. Hindi lang natin alam kung ang lahat ng mga paraang ito ay legal o hindi. Nasa survival stage ngayon ang liga at gagawin nila ang lahat para manatiling nakalutang at buhay. Dadako naman tayo sa isa pang aspeto, ang pagbabago sa audience footprint. Kung mapapansin ninyo, kakaunti na lang ang nanonood ng live PBA games. Bakit nga ba? Una, may kinalaman ito sa presyo at inflation. Sa taas ng bilihin ngayon, sa mahal ng pamasahe, sa tindi ng traffic, mas nanaisin na lang ng isang ordinaryong basketball fan na manood sa cellphone kaysa magtungo sa Araneta Center upang manood ng live games. Kung makakapag-intay ka pa ng kaunti, meron ka rin namang makikitang highlight sa YouTube o ibang streaming platforms at social media. At dahil nabanggit na rin natin ng YouTube, social media at ibang streaming platforms, isa pa sa mga dahilan ay ang attention grabbers. Naalala ko noon kapag may laro ang Ginebra, hapon pa lang ay nagtitipon na kami ng mga kaibigan ko sa isang bahay na may telebisyon.
Sabay-sabay kaming nanonood ng mga kaibigan ko na may kasamang kantyawan at kulitan. Napakasaya dahil tanging basketball lamang ang nasa isip namin sa mga oras na ito. Nabanggit ko kanina ang aking ama ang nagpakilala sa akin ng PBA. Bonding moments namin kapag may basketball sa TV. At sigurado kong kayo rin, kung hindi tatay, lolo, tiyo o mga kapatid ninyo ang kasama ninyo sa panonood. Isang importanteng okasyon ang basketball, isang dahilan ng pagsasama-sama. Pero ngayon, hindi na ito nangyayari. Kanya-kanyang cellphone na ang umiiral. Mobile Legends, Netflix, TikTok, Viva Max, hiwa-hiwalay na ng trip. Ang attention span ng henerasyon ngayon ay sadyang napakaikli. Hindi makukontento sa matagal na intayan. Gusto resulta agad para hindi daw sayang ang oras. Sa dami na ng pwedeng gawin ngayon, ang interes sa basketball ay kakaunti na. Kaya sila tinatawag na attention grabbers. Nagtatagisan para makuha ang ating atensyon. Ang problema sa ganitong klase ng fanbase ay hindi organic. Ibig sabihin, hindi napapalitan o nadadagdagan ang fans ng PBA. Aminin natin na malaking porsyento ng fans ng PBA ngayon ay yung mga datihan na. Kumbaga sa madaling salita tayo-tayo pa rin. Kaya lang sa paglipas ng panahon, ang mga dating solid fans ng basketball ay nagsitandaan na. Nagkaroon ng pamilya, naging busy sa trabaho, at iba pang importanteng bagay. Kaya ang panonood ng PBA ay lubhang nabawasan. Nakakamiss din yung mga bata pa tayo na kapag weekend sigurado PBA ang aantabayanan. Nagdidikit ng mga poster mula sa sports magazine ng ating mga paboritong player. Ini-imagine natin ang mga galawan nila na pilit nating ginagaya kapag nagpapapawis sa half-court. Nakikipagdebate sa mga kalaro kung sino ba talaga ang mas magaling. Hindi na kasi ito naranasan ng mga kabataan ngayon. Madami na silang options pagdating sa libangan. Kung tutuusin, ang PBA ay sumasalamin lamang sa tunay na estado ng buhay natin dito sa Pilipinas. Nariyan ang sobra-sobrang politika, ang kawalan ng maayos na sistema sa pagpapatakbo ng isang negosyo o institusyon, ang pagpapabaya sa history at importansya ng pinagmulan, ang pera-pera lang yan attitude, ang palakasan o padrino culture, at ang kawalan ng sarili nating identity bilang mga Pilipino. Marahil tama sila na PBA is dead na nga at panahon na lang ang inaantay natin bago ito tuluyang mawala. Nakakalungkot, ang mananatili na lang sa atin ay ang mga alaala na ito ay naging parte ng ating buhay, isang ligang matatawag nating sariling atin. Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita muli tayo sa susunod na video.